Mexico's War on Drugs, Giyera na Walang Hanggan. Inside the Story PH. Magandang araw mga kaestorya, muling nagbabalik ang Inside the Story PH, para pag-usapan natin ang bansang Mexico. Hindi lang droga ang pinaglalabanan dito. Isa itong giyera na parang walang katapusan, libu-libong buhay ang nawala, at tila ang mga kartel ang tunay na may kapangyarihan. Sa araw na ito, sisilipan natin ang madugong kwento ng War on Drugs sa Mexico. Ano ang pinagmulan nito, bakit ito tila walang katapusan, at ano ang aral para sa buong mundo? Ang simula ng digmaan, 2006. 2006, President Felipe Calderon declares all-out war versus drug cartels, nagpadala ng military forces sa mga hotspot ng droga tulad ng Ciudad Juarez at Sinaloa. Layunin, durugin ang mga pinakamalalaking cartel tulad ng Los Zetas at Sinaloa Cartel. Cartel versus Estado. Cartel, mas moderno ang armas, mas organisado, nagkaroon ng open battle sa kalsada, parang civil war, mga politiko, pulis, sundalo, may ilan nakakutsaba ng cartel. El Chapo Guzman, pinuno ng Sinaloa Cartel, naging simbolo ng narco-state. Bilang ng biktima, ayon sa Mexican government, mahigit 350,000 ang namatay, mula 2006 hanggang 2023, libu-libong desaparecidos o nawawala, mga mamamahayag, aktibista, at ordinaryong sibilyan, nadadamay. Ang papel ng Amerika, US demand for illegal drugs isa sa root cause, Operation Fast and Furious, scandal pinayagang makapasok ang armas sa Mexico, halos taon-taon nagbibigay ng milyong dolyar na military aid ang US sa Mexico. Hanggang ngayon, sa ilalim ni President Lopez Obrador, nagbago ang taktika, abrazos, no balazos, hugs, not bullets, pero marami pa ring karahasan, kidnapping, at droga. Tila wala pa ring konkretong solusyon. Ang tanong, paano matatapos ang gyerang ito? Sa bansang Mexico, ang gyera kontra droga ay hindi lang laban sa ilegal na negosyo, ito rin ay laban sa korupsyon, kahirapan, at kawalang hustisya. Pero sa halip na kapayapaan, gulo ang naging bunga. Ang tanong, may pag-asa pa ba para sa bansang nabalot ng kartel at karahasan? E-comment ang iyong saloobin, e-like ang video kung nagustuhan mo ang kwento, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Inside the Story PH. Dito, bawat kwento, may mas malalim na anggulo. Hanggang sa muli mga kaestorya.